Hello guys. Ayan, for today's video, magluluto po tayo ngayon guys ng uh, sinigang dahil maulan, kailangan natin. Guys, itong isda ito, napakalaking isda na ito. Hindi siya bangus pero uh, galing laman dagat, nagdadami, nabilan ko po kanina. Kaya lang mahal, three hundred po per kilo. So, itong dalawa nito is isang kilo na. Ayan, so yan three hundred. At ito po tulingan, napakalaki. Ito po ay uh, iihaw ko naman. Ayan, bali ito po yung lulutuin natin ngayon. So, yung dalawa na yan. Ayan, so, maghiwa muna tayo guys. Meron tayong kamatis, syempre. Meron tayong uh, fresh kangkong. Ayan, sa nakakamiss po na kangkong. At nilagyan ko po yan ng, syempre, binalan ko siya ng okra. And meron tayo dito guys, sili. At syempre, meron tayo pang asim pure original Sampaloc Sinigang Mix. Yan, hello, hello po dyan. So, na uh, maghiwa, hiwaan muna natin to guys, no? Ayan, guys, ayan, uh, tignan po natin. Tignan natin kung ano mangyari luto niyan mamaya. So, gawin ko to ng ano, nang gusto ko dito yung mal- malalaki sa sibuyas. Hati lang natin sa gitnang ganyan. Ayan, then gusto ko dito malalaki. So, ayan lang guys, no? At yung ating luya, tignan na lang natin. So, kailangan dito ng dikdik. Ayan. Ayun. So, pwede na. Ayan. So, ayan. Salang na natin sa kalan. Ayan. So, salang na po tayo ng kawali. Sa talyasi ko po lulutuin dahil para kasi malaki po yung isda. Lagyan na natin ng tubig, ah. Tubig. Ayan. Lagyan tayo ng tubig, guys. So, dagdagan pa natin. Ito kasi magiging sabaw. Ayan. Ayan kadami. Ayan kadami tubig na lagay natin. Kasi dalawang isda yan eh. So, antayin natin guys muna kumulo yan. So, ayan guys, kumukulo na. Lagay natin yung luya. Lagay ko na po yung luya. And lagay na rin po natin yung uh, sibuyas. Sibuyas guys. Ito. Gusto ko kasi guys is sinigang. Yung kasi iba ginigisa pa. Ako ayoko dahil ayoko ng oil. So gusto ko lang guys is uh, yung lasa mismo. Lagyan natin na guys yung kamatis. Yan. Kamatis na masarap, no? Ahem. And nilagyan natin yan ng paminta, syempre. Lagyan natin guys paminta. Paminta guys. And lagyan din natin yan ng salt. Rock salt. Yan, lagyan natin ng rock salt guys. Ang ating pampalasa. Rock salt. Dagdagan pa natin. Oops. Isa pa. Okay na yun.
And then, takpan natin yan, siyempre. Hayaan natin munang kumulo. Yan. Bisitahin natin guys kung uh, ano nangyari. Oops, kumukulo na. Lagay na po natin to guys, yung ating pong uh, sampalok sinigang original. Yung ating pangasim. Yon, di ba? So, kumukulo na guys yan. Then, habang nilagay po natin yan, ilagay natin yung isda. So guys, so ilagay na natin to, lalaki. O, ayan. Grabe guys, no? Super laki. O, ayan, no? Grabe. Suwabe yan, suwabe yan guys. At ilagay din natin yung atay niyan. Ito guys, yung atay niyan, laki na atay. Psst, ayan, may atay na. May atay na yan guys. And lagay na po natin yung sili para umanghang. Oops, takpan natin. Takpan natin yan guys, para yan eh, ano. Laki niyan guys. Mapakalaki ng isda na yan, grabe. Check natin guys. Wow, grabe. Sarap guys, oh. Lagyan natin guys yung okra. Toots, tut. Grabe, oh. Sarap niyan guys. So kayo na bahala guys kung anong isda yan, ah. Pero malaking isda yan guys. Super sarap niyan. And then lagay natin yung kangkong. Ano? Ah, itong kangkong guys, lagay natin kangkong. Napakaraming kangkong nito. twenty pesos na yung kangkong nito, pero ang dami. Yan, gusto ko ng maraming kangkong. O, diba? Ayan guys. Aham. Sarap nito, grabe. Hindi lang ako makakaulam ng ganung kalaking isda guys. At ganung klaseng isda. Masarap siya, three hundred ang kilo nun eh. O, ayan, takpan natin guys. Malapit na yung maluto. Check natin guys kung ano nangyari. Wow! Ayan guys, tama-tama sa maulan. Napakaulan. Malamig kasi guys ngayon ang panahon. Kaya masarap po itong uh, talagang humigop ng sabaw. O, diba? Grabe. Sarap, tikman natin kung ano lasa. Hindi pa natikman to guys eh. Tikman natin kung ano lasa. Ayan, masyadong mausok guys. Wait lang. Sarap naman. Wow, napakasarap. Tama lang po yung alat niya. So, pwede na to guys. Hanguin na natin. Hanguin natin para hahanguin ko na. Ayan, at para masimulan na ang kain. Dahil masarap uh, humigop ng mainit na sabaw ngayong umuulan. Ayan. Wait lang guys, salin natin ha. So ayan guys, ang ating finish. Grabe, ang sarap oh. Uh, yum yum yum. Kain po tayo guys. Okay, sarap oh.
Guys, bye-bye po. Kakain po muna ako. Sarap humigop ng sabaw. Wow, sarap. Mm. Ah, grabe. Yummy, yummy. Okay guys, ito yung ating uh, kakainin. Kuha ko ng isang buo. Grabe. Super laki. Yeah. Ah. Sarap nito guys, oh. Grabe. At may atay pa. Tingnan natin atay. Ayun, kukuha ko dito ng nahulog ng gulay. So, gulay. Grabe. So, ito po yung ating dinner. Dinner po na dahil malakas po ang ulan at maulan. Ayan. Meron po tayong atay. Oops, sabaw. Ayan guys. Mm, yummy. So, kain tayo guys. Ito ang ating kakainin ngayon. Kain po tayo. Grabe guys, oh, itong kakainin ko. Grabe, ang sarap. Mm, yummy. Kaya natin yung atay. Ano ba lasa ng atay? Mm, atay. Mm. Sarap guys, atay. Sabi guys, kain muna ako. Mm.